Buenos dias, señoritas y señoritos. Pagkaraan ng uh, investigasyon na ginawa dito ng International Criminal Court, the International Criminal Court, it seems, is preparing to go to the next stage, and that is the trial o paglilitis ng mga akusado sa crime against humanity, namely sila former President Rodrigo Roa Duterte, Vice President Sara Duterte, uh, Senators Bong Go and uh, Bato de la Rosa, as well as uh, former Justice Secretary Vitaliano Aguirre. So ito na po, next level na sila. So ibig sabihin ba nito na na malapit na rin yung paglabas ng arrest warrant at uh, siguradong sigurado sila, notwithstanding mga declarations ni uh, President Bongbong Marcos na hindi na applicable yung Rome Statute or yung uh, uh, patakaran ng I C C dito sa bansa natin, uh, very optimistic sila na pagdating ng panahon, paglabas ng warrant of arrest, at kung idinaan ito sa International Police or Interpol, walang choice ang Marcos government but to cooperate. The same way, ang uh, Timor-Leste ay walang choice. Uh, kahit may mga may mga bayad na mga generals pa doon at uh, for sure mga government officials uh, nasa payroll na ni Arnie Teves, yet naaresto siya at uh, facing deportation back to the Philippines. So extradition sa Pilipinas. So yan, uh, the same thing may happen to uh, former President Duterte et al. Na wala nang tanong-tanong ang, ang uh, Interpol kundi uh, uh, to implement this. And um, when the Interpol comes over at uh, gumawa ng formal uh, coordination sa Philippine National Police, we expect the Philippine National Police rin to have to no longer question <laughs> the red notice ng Interpol. The same way that the East Timor authorities or in East Timor Interpol officials no longer did not question or did not uh, did not take any legal action or did not uh, doubt the applicability of the uh, arrest warrant uh, served against uh, Arnie Teves for uh, uh, anti-terror for anti-violating anti-terrorism laws, as well as uh, murder of uh, former Ro- uh, Governor Roel Degamo and others. So, kaya po, we view as a good news yung uh, recent news na lumabas, uh, including the Philippine Daily Inquirer, kung saan na uh, uh, may nakita silang notice ng I C C na nag-hire siya ng mga translators ng major Philippine languages. Uh, at naniwala yung mga yung mga lawyers ng drug victims ay ito ay hudyat or ito ay clear sign na moving forward na sa hearing phase na. Pinaghahanda na nila ang hearing habang kino-conclude nila yung investigasyon at uh, yung uh, uh, other documentation and presentation of arguments. Pinaghahandaan na nila yung hearing. That's why they are already hiring translators from the Philippines. Kumbaga, uh, uh, they, uh, they will be needing them not only for the ongoing investigation sa extrajudicial killings sa Duterte administration, but they are uh, ready to move to the next stage. So, ayon sa uh, posting ng uh, European Career Opportunity websites sa na uh, sa abroad, uh, yung The Hague-based I C C office, Office of the Prosecutor, is seeking applicants fluent in, fluent in Filipino, Tagalog, and Cebuano to serve as freelance translator in its lang- Language Service Unit, L S U, in the Integrated Service Division of the International Criminal Court. So, sa ngayon, wala namang kaduda-duda kundi mga Dutertes ito kasi wala namang Pilipino na, humaha, na nakakaharap sa I C C case kundi mga Dutertes at mga enablers nila. So, wala kaduda-duda, sila na nga ito. At uh, uh, according sa uh, uh, job search websites na Success Factors and Impact Tool, ang mga applicants, at kung kayo ha, uh, i-google nyo ito, ha? Success Factors and Impact Tool. Impact Tool. Na baka pwede kayo mag-apply ha, at uh, kung nag-apply na kayo at nandyan na kayo sa loob at uh, tina-translate nyo na from Ing, from Tagalog or Bisaya yung mga yung mga uh, interviews sa mga victims or relatives of the victims, uh, i-contact nyo naman si V A D na, <laughs> V A D, ganito na. Ganito ang sabi ng isang kwan, ang sabi ng isang complainant. Ganito ang sabi ng isang witness. <laughs> Ibalita nyo ako. <laughs> Balitaan nyo ako. Pero for na, apply muna kayo, apply muna kayo. You will be my spider ha, sa I C C. So, according dito sa website Success Factors and Impact Pool, Impact Pool, uh, Impact at saka pool, swimming pool, ha? <laughs> uh, applicants, successful applicants will be expected to, open quote, produce self-review translations. So, yun, nagagawa kayo ng mga translations covering wide array range of topics including but not limited to legal, military or bang-bang, <laughs> medical, forensic, yung mga investigasyon sa mga namatay. Yung sabi, oh, nag-encounter pero lahat ng bala sa likod. <laughs> Oh, ah, uh, uh, kwan, ah, uh, ano pa to? Ah, uh, kwan, drug lord, pero pala twelve years old lang or seventeen years old lang. Paano maging full-time drug lord yung seventeen years old? Pinatay habang ginagawa yung assign, uh, pinagahandaan yung exam niya the next day. Ha? So, forensic, ha? Investigation, human rights, administrative and financial matters. Kasi ito yun. May mga pulis na sinabi, binabayaran sila. At di ba si Colonel Bosita mismo inamin na may mga kwota-kwota. So may bayad, one million to five million sa big time uh, sa big time uh, drug lords. At uh, uh, from forty thousand to five hundred thousand sa mga small time drug lords, ha? At mga users. Uh, so may mga pera-pera rin, ha? At yung, yung mga budget kung saan nanggagaling yan. So i-report nyo rin yan. Keeping with uh, L S U guidelines, glossaries, and established terminologies. So dapat alam nyo rin yung mga terminology na ite, ite-train naman kayo doon. Uh, pero may warning nga itong recruitment na ito. Uh, dahil daw sensitive nature daw. Kumbaga, kaya nyo ba to? Ha? Kumbaga, masusuka kayo sa mga testimony. Durugo yung puso nyo. Maawa kayo sa mga salaysay. Ha? Iiyak kayo, maiyak kayo sa salaysay ng mga ng mga surviving uh, relatives ng mga biktima. Ha? Sabi pa dito sa sa again, ha, to repeat, ha, success factors, impact pool, sabi pa dito sa website, And I quote, "Mindful nature of the I C C's mandate and operations, freelance translators must understand that material outsourced for translation," buti naman ba dito ata kayo work from home, "may on occasion risk being of an upsetting or disturbing nature." Yun. Kasi ang dinidiscuss dyan yung, uh, yung na-autopsy siya, nakita yung, yung mga bala niya sa likod, yung lumalabas na yung, yung na, na-fracture yung skull niya, na, na, na lumalabas na yung utak niya, <laughs> yan, lahat yan, yung tinamaan siya ng bala, ganon, lahat yan, or tinamaan siya sa puso, ganon, or na, na kwan yung paa niya, na, na, natanggal completely sa, sa shotgun na uh, bum, ginamit na pa, pambari, para patayin, barilin siya, ganon, yung mga ganon, yung mga kwan yan, ha, plus yung forensic report, yung mga state ng uh, cadaver, ha, ha? Madugo yan. So, baka mawala kayong ganang kumain after uh, na-translate yung mga yan. Yun. So, sure talaga ito. Sila, sila, ang mga uh, Duterte issue na ito. At uh, kaya nga, sabi ni ng mga Filipino lawyers, uh, kasama dito si Kristina Conti of the uh, Nation, National Union of People's Lawyers o or N U P L na tumutulong sa mga biktima, sabi niya, uh, kuwan na daw ito, na meaning moving forward na yung I C C sa active pace of field work and questioning witnesses. So, gumagawa na sila ng field work at uh, ongoing pa si, ma, yung mga investigation. Kumbaga, pupunta na sila sa mga lugar na mga ay, Bisayan and Tagalog speaking people na mga biktima. At uh, sabi pa nga niya, the I C C has shown its commitment to a fair and thorough investigation, which we trust will also mean fair and efficient trial as we move into the next stage. <laughs> Ang next stage, syempre, trial na. At uh, yun, very credible at uh, maganda yung case build up. Yung kaso na binibuild up nila, hindi lang madidismiss. Kumbaga, makukulong talaga yung mga guilty dito. At uh, sabi, dagdag pa niya, si Con- Attorney Conti, the I C C's efforts to secure translators, especially those who could work on the field, is consistent with this, with the scope of the investigation from November twenty eleven in Davao and then from July twenty sixteen nationwide. Yun, yung naging presidente na si President Duterte, mas dumami na yung mga biktima. Uh, sabi niya, of course, we are heartened by the court's efforts to hear directly from them. So maganda ito. Gusto ng uh, gusto ng uh, uh, ng I C C na uh, kwan talaga, they will hear it directly from the victims and mga witnesses ng E J case. Uh, uh, so kasakasama sila sa mga sa mga I C C investigators na either pumun- uh, or pupunta pa rin dito para kausapin yung mga biktima, yung mga biktima na buhay or pamilya ng mga biktima ng, man, ng namatay. Uh, at uh, kailangan rin siguro sila uh, to go through documents kung meron man makuha si sa Philippine National Police. Di ba earlier blinag natin na even yung D O J is also helping yung mga family. At uh, in react, uh, reacting to this development, sinabi rin ni N U P L President Neri Colmenares na ang ibig sabihin ito ay uh, kwan na, moving on to the trial phase na ang, ang uh, proseso dyan sa I C C. Sabi niya, and I quote, "It now makes the possibility of former President Duterte being put on trial in the I C C a very strong possibility." So, kwan na, malakas na yung posibilidad kasi what if uh, uh, alam na gagawin ni Duterte yung ginawa ng uh, pe- pekeng uh, pastor ni Quiboloy na hindi daw marunong mag-English, mag-Ingles or Tagalog lang man. So what if <laughs> ganyan rin ang gagayahin rin niya yun? Sabi niya, Bisaya lang ang alam kong uh, salita. So uh, meron na translator. Meron na po translator dito para hindi na hindi na ma- ma-delaying tactic ni Duterte yung sa pagsabi na hindi siya nakakapagsalita ng Ingles. Although that is a remote possibility. Pero warning lang kasi what if Bato or si Bong Go, yan rin ang sasabihin na mas magaling sila sa Bisaya. At dahil uh, nakakaintindi sila ng konting uh, konting uh, uh, Pilipino, pero sabi nila, eh buhay ko na nakataya dito, kaya gusto ko i-explain sa akin ang lawyer, uh, tanungin ako in uh, in in Bisaya and then sagutin ko rin in Bisaya. So meron na ready translator. Hindi na excuse parang ma-delay ang kaso or hindi sila humarap sa o hindi nila sagutin yung mga tanong. So this is, ito po ang uh, ang recent update dito, moving on to trial stage na yung I C C. So please share this vlog to friends and relatives and uh, ask them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, lalo na doon sa nagmo-monitor at sumusubaybay sa sa I C C cases ng mga Duterte, uh, leading to the arrest and trial na po after the investigation. So thank you very much for watching, and I'll be seeing you in my next vlog.